Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang pag-uusap sa pamilya, pwedeng magkaroon ng usapan, napalitan ng kaalaman sa negosyo o ibang bagay na makikinabang ay pamilya, at kung may schedule kang kausap na kapatid ay mas mainam na mapuntahan mo ng mas maaga, para kung may deal na iba ay madali ninyong matatapos, at pagkatapos ay sa pamilya muli ang oras nang sa ganoon ay lalong maalis ang bad energy sa pamamahay at sa bawat kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay minamahal at magulang lang pwede mong mabigyan ngayong araw para walang mawala sa iyo ng grasya ng swerte sa pagkakakitaan. At ngayong araw ang pahiwatig sa trabaho, ay umiwas na sa mga tao na mahilig magpaasa sa mga magagandang salita, dahil pwede kang magastusan sa trabaho mo lang ikaw magbigay ng mahabang oras. Mga numero sa loto number eleven, number twenty, number thirty-one, number twenty-nine, number twenty-four at number forty-five. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig dapat ay may mahabang pasensya dahil para kahit may mapansin kang dapat sitahin sa pamilya o sa ibang tao, ay magagawa mong mahinahon na pagsasalita ng matapos ng maayos, at kung may deal ka pa ngayong araw ay pwede mo pa ring puntahan basta ang pasensya ay laging dalin ay masaya ang magagawang resulta, at ngayong araw ay malakas ang swerte sa mga bagay na tungkol sa maliitang pagkita ng pera, lalo na kung may kasama na kapamilya. Oras na may dumating ay ituloy kagad ang pahiwatig ng iyong gabay. Ang pahiwatig kung may oras ay dumalaw sa mga magulang ng iyong mapasaya, at parehas kayong makakabuo ng magagandang araw, at buenas sa ibang bagay, sa buong linggo na buenas sa mga gagawin. Sa pera kung may extra ang pahiwatig ay bigyan ang anak at minamahal ng laging may gabay sa tahanan, ng pagkakaperahan sa pamilya ng maayos na pera sa buong linggo. At sa trabaho, maaga lang pumasok ang gawin ng maging masaya ka at madaling makakatapos sa mga dapat na magawang trabaho. Mga numero sa loto number seventeen, number twenty-five, number nine, number twenty-seven, number forty at number eighteen.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay magtiwala sa mga sasabihin ng kapamilya. Ang isa pang dapat mong gawin ay huwag magtiwala sa mga usapan kagad sa ibang tao dahil sinyales na gusto ka lang makuhanan ng information o pera. Dapat na maging maingat, at may maganda kang enerhiya sa magagawang pag-uusap para sa pamilya. Pwedeng magbigay sa inyo ng bagong idea ang malalaman mo sa kanila, na pag iyong naplano ng maayos ay makakatulong sa pamumuhay, ang pinapahiwatig. Sa pamilya sa tahanan ay pag-iingat sa miyembro na iyong masabihan ng mas maaga, dahil may kahinaan ang kanilang mga enerhiya na pwede silang mabigyan ng problema sa pupuntahan at pakikipag-usap, basta sabihan mong maging wise at makakaligtas sila sa kalungkutan. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa pagsasalita ng hindi pinag-iisipan dahil baka may masabi ka ng hindi nararapat. Maging maingat para ang kasiyahan sa pag-iibigan ay manatiling maayos. Mga numero sa loto number nineteen, number twenty-two, number thirty-six, number twenty-nine, number eighteen at number fourteen. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may importanteng bagay na lalakarin o gagawin na iyong puntahan at direktang mong sabihin ang iyong gusto para wala na siyang paligoy-ligoy na ilulusot, at kung mabilis na matatapos ay pwede na kayong magkasundo, at kung hindi naman ay tapos na para makagawa ka ng ibang pamamaraan. At ngayong araw okay ang aura mo para sa pamilya, sabihin ang gusto mo, at nang sila ay maginhawahan sa kanilang isipan, at makabuo kayo ng aura ng katuparan sa inyong mga gagawin sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. At sa pera ay bawal muna ang magbibigay sa pamangkin at uncle dahil pag nabigyan ay sinyales na may gastos kang makukuha ng hindi mo kagustuhan. Sa trabaho, ay iwasan din ang magtiwala kagad muna ngayong araw, mas magpokus sa iyong gawain nang makalihis ka sa mga biglaang suliranin sa hanap buhay. Mga numero sa loto number eighteen, number twenty-three, number fourteen, number ten, number forty-two at number fifteen. Leo, ngayong araw ay nanaman ng pamilya na maganda talaga na mabigyan mo ng mahabang oras ang pamamahay na kasama sila. Mas mainam na ipagpaliban muna ang ibang transaction dahil wala ka ding makukuha na maayos na resulta sa mapupuntahan ng pahiwatig. Kung nasa pamilya pag nagawi ang usapan sa pagnenegosyo, ay okay na talakayin, baka makabuo kayo ng plano at kung makakapunta kayo sa bahay ng Diyos, ay okay lalo para ang bad energy na nakuha sa ibang tao ay maalis ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay una ang pamilya na bigyan kung mayroon kang ekstrang pera, nang tuloy-tuloy ang grasya ng mga buenas sa kaalaman sa pagkakaperahan para sa pamilya. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya walang pahiwatig na suliranin, ang masayang pagsasama-sama sa pagkain ng mabuo lalo ang aura ng kasiyahan sa mga dapat na magawa sa pag-iibigan. Mga numero sa loto number twenty-one, number thirty-seven, number thirty, number forty-one, number eighteen at number four. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay huwag kagad magtitiwala sa mga dadalaw sa iyo, mas mainam na makinig sa suggestions ng mga kapamilya, dahil doon na magiging masaya ka sa buong araw kahit may bisitang dumating, at kung may dapat kang puntahan na mga kamag-anak ay iyong ituloy pag may nais kang malaman ay magbibigay din sa iyo ng kaalaman ng bagong idea sa mga gagawin sa hinaharap, ayon sa iyong gabay, at ngayong araw ay bigyan mo ng mas mahabang oras ang kasama ang pamilya. Pag natapos na lahat ang pakikipag-usap ng makabuo kayo ng positive energy ng swerte sa tahanan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pamilya sa tahanan sa miyembro, may malakas silang enerhiya kung may plano silang investment ay laging mong alalayan ng mabigyan mo ng okay na advice para maging masaya sila. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya at malambing, ang pag-iibigan, na nagbibigay ng okay ng aura ng kasiyahan sa mga plano sa gagawin para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Mga numero sa loto number twenty-nine, number twenty, number six, number forty-two, number twenty-one at number fifteen. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may ekstrang pera ay huwag nang dumalaw sa ibang kamag-anak muna ngayong araw dahil ang perang swerte mo ay magagastos sa walang kabagay-bagay. Sa pamilya mo na lang gastusin ang pera nang mas makabuo kayo ng good vibes ng buenas sa mga gagawin sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay isama ang miyembro ng pamilya sa bahay ng Diyos, ang lahat na gustong sumama ng patuloy na maalagaan ang kalusugan at masayang pagmamahalan ng pamilya. Sa pera ay magandang mabigyan ang mga anak at ang mahal ng patuloy na maging masigla, ang grasya ng pera sa tahanan. Mga numero sa loto number nine, number thirty, number thirty-four, number eight, number forty-two at number fifteen.
Scorpio, ang pahiwatig ng iyong gabay kung may plano kayo ng paglalakbay, ay okay naman na kayo ay matuloy dahil makakaganda ng bawat kalusugan at aura ng good vibes ng mga katalinuhan ang pahiwatig. Pero kung may deal ka pa rin ngayong araw ay okay na iyong kausapin dahil may magagawa ka pa rin kaayusan na magagawa para maging pabor sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay una ang pamilya, walang pagpapautang sa ibang tao, nang may paninyo ang buenas na pera ng pamilya. Sa trabaho, kung may gawain ay huwag kang gagawa na makitulong sa ibang kasama sa trabaho, dahil baka sila pa ang mapuri ng ibang boss dahil sa iyong nagawang pagtulong, sariling gawain mo ang dapat na matapos. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay maganda ang maging malambing sa minamahal, ngayong araw na madali kang kausapin nila ng mas magandang good vibes ang lalagi sa tahanan. Mga numero sa loto number thirty-nine, number fourteen, number thirty-six, number twenty-seven, number twelve at number six. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay laging ilagay sa isipan na maging mahinahon para ang biglaang dadalaw sa iyo na maging mabilis mainis o magalit, ay iyong makontrol para ang araw sa pamilya ay mapanatili mong masaya, at okay pa rin na gumawa ka ng deal pag iyong gusto dahil may aura ka ng katalinuhan, at kung may pipirmahan kahit palinggo ay pwedeng gawin dahil sinyales ng pag-asenso ang magagawa ayon sa iyong gabay. Kung may oras ay dumalaw sa mga magulang ng iyong mapasaya, ay magkakaroon kayo ng good vibes sa bawat isa na buenas sa mga dapat na gagawin. Sa pera, kung may extra ang pahiwatig ay bigyan, ang anak ay minamahal ng dating ang ang bawat isa ng swerte, at lalong magiging masaya ang pamilya. Sa pagmamahalan, ang ugaling maunawain ang dapat dahil doon mas sisigla ang pag-iibigan. Ngayong araw ay makakagawa ng aura ng swerte sa mga pinaplano sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number twenty-five, number thirty-two, number twelve, number twenty-seven, number four at number eighteen. Capricorn, mas mainam pa sa iyo ang maging masungit sa pakikipag-usap ngayong araw, dahil pag may usapan ay ang iyong ugali na masungit ang magdadala na sila ay hindi gagawa ng kasinungalingan, at laging unahin mo na magawa ang nasabi ng minamahal ngayong araw para mas maging masigla ang inyong gagawin, at may okay kang aura para sa pamilya sa mga gusto mong gawin ngayong araw basta may minungkahi sila, ay pag-usapan ninyo ng masaya dahil baka makatulong sa buhay pamilya ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay pagsisinop sa ibang tao ang minamahal, at magulang ang pwedeng mabigyan o makinabang kung ikaw ay magbibigay para ang aura na mas makaipon ng pera ay lalong dadami. Sa trabaho, ay huwag kang magpapataan sa ipapagawa ng superior na babae, dahil pag naging mabagal ka ay ikaw din ang makakagawa ng kalungkutan. Magsipag ang naaayon na gawin. Mga numero sa loto number eleven, number twenty-nine, number thirteen, number twenty-one, number thirty-seven at number five. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroon kang pupuntahan na deal ay mahina ang iyong buenas na araw, sa ibang araw mo na lang gawin at sa pamilya mo ang mga swerte ng pananalita, para mabigyan mo ng aura na mag-iingat sa kanilang gagawin, sa buong linggo ang pinapahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging maunawain na mapagmasid, sa buong araw nang walang makagawa sa iyo ng bad energy at malilihisan mo kagad, at iwasan muna makisama sa mga kapwa kasama sa trabaho. Mga numero sa loto number seventeen, number twenty-one, number thirty, number forty, number eighteen at number forty-one.
Pisces, ngayong araw ayon sa iyong gabay kung may schedule ka na usapan na mahalaga sa pamilya ng magulang ay dapat kang pumunta, dahil para maging mas maayos na ang lahat ng mga plano ninyo sa pamilya, at pag may nasabi ang anak o minamahal dapat na iyong pag-isipan pag magagawa mong pagbigyan, ay mas mainam na iyong gawin, dahil may senyales na okay ang iyong magagawa ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay iwasan mo muna ang gumastos sa ibang kaibigan, dahil sinyales na kukuhanan ka lang ng swerte ng mga ganoong kaibigan ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang sinyales na problema, pag-unlad sa inyong buhay pamilya, dahil napapanatiling ninyo na walang pag-aaway, at laging mapapasigla ang bawat mga kalusugan. Mga numero sa loto number seventeen, number twenty-nine, number thirty-two, number twenty-one, number six at number forty.